Hello everyone! Welcome back to my channel, Ate Fe Mix Vlog. Ayan, aalis kami ngayon guys. Magsusundo kami sa aking kapatid sa pier. Ayan. So, samahan nyo kami guys ha.
Tres, kita At sa uno sa kagwa. Ikom.
Ay. Gora, gora, gora na naman kami. Ayan, against the light tayo eh. Against the light. Ayan. Ay. Aking Mother Earth. Kaway na wa.
Ha?
Kaway na, ma'am. <laughs>
Hindi na ito pagilak ang ge, ang gate, ang tiyangge.
So, ayan na guys. Alis na kami. Ah, nasaan na ba yung sapatos ko eh? <laughs> Ang aking sapatos.
Jackie!
Saan na ba?
Jackie!
Nandito sa cabinet.
Sige! Sige!
Ang sapatos ko.
Ito! Dali yan! Ang sunod yung gago.
Oh, gora na kami guys. Bye everyone. So, sobrang init. My God.
Ang internet dyan.
Grabe. Grabe naman. Grabe na ang init guys. Woo! So, gora na kami. Ayan, no.
Yung lagi gani araw?
Ah?
Sino yung naman traffic gate yan?
Tates ah.
May two hours ang dili nila ya.
Si Artates.
Artates? Din siya.
No, grabe ka.
Oh. Diretso lang ko no po.
Diretso da.
Ginakilay-kilayan ka.